Mas lumalim umano ang pagkakaibigan nina Barbie Forteza at Jameson Blake matapos mamataan ang aktres na nakikipag-bonding sa pamilya ng aktor, kabilang ang ina nitong si Claire Gibson. Sa isang video na muling ibinahagi ng fan account, makikitang bumisita si Forteza sa tahanan ng pamilya Blake. Hindi malinaw kung sino ang kumuha ng video ngunit ayon sa nag-upload, ito raw ay mula mismo sa isang kamag-anak ni Blake. Sa naturang clip, makikitang nakangiti sina Forteza at ina ni Jameson habang nakapatong ang braso ng aktres sa balikat ng ina ng aktor. Kapansin-pansin din na nakahawak si Gibson sa bewang ni Forteza at naghawak kamay pa ang dalawa, bago bahagyang yumuko ang aktres bilang tila pasasalamat. Bukod dito, lumabas din ang isang larawan kung saan magkasamang nakapose sina Forteza, Blake at ina ni Jameson, kasama ang iba pang kakilala na hindi ipinakita ang mga mukha. Maging si Gibson mismo ay nagbahagi rin sa kanyang Instagram stories ng retrato na nagpapakitang muli umanong bumisita si Forteza sa kanilang tahanan. Matatandaang umingay ang pangalan ng dalawa noong Hunyo matapos silang makita ng magkasama sa ilang pagkakataon, dahilan para umugong ang espekulasyon na may espesyal na ugnayan sila. Gayunman, nilinaw nina Forteza at Blake na wala silang relasyon, bagamat patuloy ang usap-usapan ng mga tagahanga lalo na't ilang ulit na rin silang nakitang magkahawak kamay sa publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?